Ayan, what's up mga kalakbay, ito na yung second destination natin sa Calamba, Laguna. Kung saan, ayan, makikita sa bawat paligid natin ang bundok ng mga Laguna. Ayan, Mount Makiling. Ayan, yung floating restaurant. Ayan, tapunta tayo doon. Ayan. Tara pare, saglit tayo. Ayan mga kalakbay, maganda ng alignment ng ulap. Hello, ito mga kalakbay, kasama ko si Mini Kalakbay. Ayan. Medyo mahirap pala mag-vlog ganito. Ayan, ngayon, this video ay pupunta natin yung floating restaurant dito sa may bay. Kalakbay. Ito, check lang natin yung floating restaurant. Check natin yung mga price. Then ito, ang view. Wow. Sarap mag-relax dito, magkape. Check natin yung mga kakain. Pasok, para pasok. Ito yung dinadayo dito sa may Aplaya. Ano? Gusto mo? Sisig. Hotsilog. Ayan, silog. Ayan yung mga pagkain dito. Ikaw, anong gusto mo kay? Drinks, lemon.
Drinks lang.
Anong drinks mo? Pili.
Lemonade.
Silog. Ay, ayaw mo kumain? Ito yung nga pala yung taas na pupunta natin. Hi, Bibi! Wow, nakasakay si Bibi sa ship. Wow, ito yung view sa taas na kung saan dito kami mag-chill ni BJ from San Miguel, Bulacan. Ayun, marami ditong isdaan. Wow! Wow, ship! Ah, wow. Dito yung ano, ship. Ito tayo, baby. Ayan, dito makikita sa kabila. Wow, mga car! Kay car! Ayan, sa mga kalakbay. Ito yung pinamataas ito. Ito yung view sa taas. Hi, sa mga kalakbay. Sa mga gusto pumunta, sa mga nagtatanong kung mamahalin ba yung pagkain dito. Hindi naman po mga kalakbay. Kaya naman yung kanilang pagkain. Light, para siyang budget meal lang kung tawagin. Then ito, sana makapunta kayo dito sa floating restaurant dito sa may Baywalk Aplaya, Calamba, Laguna. Sa mga nagtatanong kung paano pumunta dito, tricycle sa may SM Calamba to Aplaya Baywalk. Magkano na pamasahe? Siguro 60-80 lang naman ang special. Then sana makapunta kayo. Thank you, thank you. Wow, nakaka-relax dito mga kalakbay. Then ito, konting chill lang kami. Then punta kami sa may bypass road naman. Show.
Ayun mga kalakbay, tapos na tayo mag dito kumain. See you. Magandang gabi.